Dito.
Anong ginagawa mo dyan?
Delikado. Tutumba. Pa- Paano kaya to? Hmm. Naku, naku, naku. Naku, naku. Naku, naku. Pare, pare! Pare! Tulungan mo ako dito. Eh, ito inayos ko tong ano, kamalig. Kamalig ng ano, tulungan mo ako. Matuto. Ilagay mo yung brace, ilagay mo yung brace. Ipako mo nga. Sige, para hindi matumba. Pare.
Sigurado ka.
Oo. Oh. Eh, dala mo, dala mo. At ano, nangalay na ako, nangalay na ako. Ah. Nangalay na ako eh. Eh.
Hmm, ano na yan? T V na yan.
Oh, okay, okay. Okay na, okay na.
Ano na?
Eh, tibay na. Eh, saglit, saglit. Saglit. Ay! Ay, pare! Bumalik ka! Ah! Putragis. Ah! Ay, pare! Ah! Ah! Aray, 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 aray ko. Nako. Sablay na naman ako. Aray, aray, aray. Aray ko. Ah! Ah, pare Renz. Ay! Lumawa ko dito.
Anong ginagawa mo dyan?
Eh, si pare Renz, eh, ipinako ko dito.
Ha?
Yung mga, ah!
O sige, sige mamaya, tatawagin ka.
Ay, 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 ay! Loko-loko, ikaw na lang. Ay, ay, ay! Ah! Ah! Ah!